Si Alessandra Tiotangco Schiavone o kilala sa pangalang Alessandra de Rossi ay nagsimulang sumabak sa mundo ng showbiz sa edad na 14. Marami na siyang ginampanan ng mga karakter, mapateleserye o pelikula, indie man or mainstream. 2017 nang gawin niya ang isang indie film na pinamagatang Kita Kita na ginawa sa Japan, kung saan ay ka-love team niya ang kanyang kaibigan na si Empoy Marquez. Kumita ito ng 320 million pesos within 3 weeks of its release. Ngayong 2023, tatlo ang pelikulang kanyang ginawa. Ito ay ang Walang Kaparis with Empoy Marquez, What If with JM De Guzman, at ang latest movie entitled Firefly na tumanggap ng mga parangal sa recent Manila Film Festival. For more than 20 years in showbiz, marami nang natanggap na award si Alessandra de Rossi. Ito ay ang mga sumusunod. Sa isang interview, tinanong siya ni Boy Abunda, "If you were to see 1,000 fireflies and you were to make a wish, ano yon at bakit?" Naderetsahan naman niyang sinagot ng, "At this point, pera." Na kinagiliwan naman ng mga netizens.
If you were to see 1,000 fireflies and if you were to make a wish, ano yun at bakit?
At this point, pera. Gusto ko ng maraming pera.
Dahil?
Dati ayoko yun eh. Yeah, pero ngayon nandun ka na siguro sa kailangan mo na maraming pera para magawa mo yung mga gusto mo.
Alam mo, Scar, si Alessandra de Rossi, ang galing na artista, no?
Mm. Ay, oo.
Mm.
Mm. Ano talaga, hindi matatawaran ng acting skills nung artista na yun.
Mm.
Ibang level yun. Mm. Yung natural na natural.
Ah,
Oo. Yung akala mo hindi siya umaarte.
oo.
No? Galing. Mm.
Yung expression ng mukha niya, 'di ba?
Mhm.
Ano to eh, I just found out na ang dami palang award nitong ano ni Alessandra.
Oo.
Kasi kung mapapansin mo, bibihira lang yung mga movies na nilalabasan niya eh. 'Di ba?
Eh kasi namimili siya.
Oh yeah, actually, oo, namimili.
Oo, hindi lahat ng ino-offer sa kanya tinatanggap niya. In fact, mas marami yung <laughs> nire-reject niya kaysa sa tinatanggap niya.
Oo.
Oo.
Alam mo, may isang interview siya, sinasabi niya na at the end of the day, lahat naman kasi tayo haharapin natin yung creator nga daw natin. Kino-consider niya yun eh, no?
Mhm.
In everything she does.
Mhm. Na importante daw yung nasa taas. Oo.
Pero alam mo, nakakaano dito, nakakatuwa kay ano, Alessandra. Kasi syempre, for sure, ang mga tinatanggihan niyan yung ano eh, yung plot ng story.
Mm.
Di ba? Pero alam mo, meron siyang interview na sinabi niya doon, minsan kahit yung co-actors niya, pag hindi niya talaga feel, oo.
Yeah. Kasama sa co-actor. Yeah. Ayaw niya. Oo. Kasi I think ano din eh, syempre it plays a vital role na alam mo yung gusto mo rin yung kaparehas mo.
Mhm.
Although kasi syempre, 'di ba, pagdating naman sa pagiging artista, hindi ka naman talaga dapat namimili.
Oo.
Pero for <laughs> some reason, ay isa yan sa mga categories na inaano niya. Oo, na tinetake into consideration niya na kailangan gusto niya yung kanyang ano, kapartner do sa pelikula or series na gagawin niya.
Grabe, no? Mm.
Oo.
Ibang klase yung paninindigan niya eh.
Oo.
Talagang she really stands for what she believes in. Ganun.
At saka hindi lang to ngayon ah. Kumbaga, she started very young. When she was starting at the age of, I think, I don't know if she started at the age of 11 or 13. Basta nung 13 years old siya, yon nag-start na siya doon na namimili siya.
May sinasabi na yung napagalitan siya ng director.
Mm.
Mm. Kasi alam mo, isa sa mga ayaw niya, yung ano, kissing scene.
Ah.
Ayaw niya.
Yeah, and I think ano, that movie that she was going to portray, ano siya, parang ano ba, prostitute or <laughs> something.
Oo, oo. Pero ang galing lang kasi napanindigan niya.
Mm.
Yun yung ano dun eh, yung paano niya nagawa yun ano? Siyempre sa pressure, di ba? Sa showbiz.
Mhm.
Kasi ano yan eh, malaki ang pera pinag-uusapan dyan. Pero my God, hindi siya nadadala dun ano.
And I think the pressure also of being always na nasa shadow ng kanyang elder sister na si ano, de Assunta, no?
Oo. Mm. Before.
Di ba? Parang kasi ngayon lang naman talaga siya masasabi na namayagpag sa kanyang ano acting career or showbiz career, no?
Ah, oo. Mm. Mhm.
Kasi ever since it's always Assunta. Kasi nga si Assunta yung ano ba, <laughs> matangkad daw, si Assunta yung maganda, si Assunta yung may katawan and everything.
Maganda, oo. So she made her own name dun ano.
Yeah, she did, yeah.
Oo.
Mm-mm. Pero it took a while, but then it was worthwhile.
Mm. Oo. Naisip ko, Parang ang konti lang ata ng ano nito. So ayan nga, no? Kasi maraming tinatanggihan talaga.
Oo. Especially nung nag-hit yung movie niya na Kita Kita. Kasi after nung Kita Kita, parang umulan eh ng mga offers eh sa kanya.
Ah, oo. Mm.
But then, she rejected most of the offers.
Mhm. Pero alam mo kung mapapansin mo, yung mga ganitong artista, yung mga naninindigan talaga, actually parang sila yung mga ano, tumatagal.
Ay,
Na, ano eh, yung steady. Kasi may mga ibang artista, yung talagang boom, di ba?
tapos biglang lagapak.
Tapos lagapak.
Mhm.
Ito, si Alessandra, parang na-maintain niya yung ganon, na hindi siya nawawala, di ba?
Mhm. Mhm.
Parang example niya si Jolina.
Oh,
Isa rin kasi si Jolina eh, na ano rin eh, yung parang hindi mo rin makikitaan niya ng mga, di ba, issue-issue.
na, yung, aha.
Di ba, walang mga ganyan-ganyan eh. Tignan mo naman hanggang ngayon, at her age, di ba, meron pa rin ano, meron pa rin talaga siyang career sa showbiz.
Mm, mm, mhm, mhm, mhm. Si Alex kasi, alam mo yung parang, konti lang naman ang mga movies niya na napanood ko. Pero yung nakikita ko, simple. Yung simple pero rock. Yung pag tinignan mo siya, pag pinapanood mo siya, makikita mo naman na hindi naman talaga magarbo yung ano eh, yung setting and everything.
Mm.
Kumbaga ano siya eh, yung parang normal on a day-to-day basis lang yung ano niya, yung mga movies niya. Pero ano, parang sapul, sapul ang mga nanonood. Kumbaga nakaka-relate ang mga nanonood sa kanya.
Nakaka-relate?
I think that's what's ano important.
Mm.
Siguro yun yung lagi niyang nati-take into consideration pag siya ay tatanggap ng isang project, yung mga manonood, makaka-relate.
Oo.
Oo, 'di ba? Na parang it just happens on in everyday lives, 'di ba?
Mhm. Hindi yung parang, ano, yung, ha?
Make believe.
Posible bang mangyari?
Oo, yung mga gano'n.
Kasi may mga ganyan eh.
Oo.
May isang movie na parang kinwestiyon niya.
Mm.
Kasi si Alex, kapag ka ano, tatanggap, gusto niya malaman yung backstory ng character niya.
Mhm.
Yung parang, bakit siya, lalo na daw pag kontrabida, bakit siya napunta sa ganong sitwasyon? Bakit naging ganito?
Mm.
Kasi may binigay siyang example eh, yung, ha? Papatayin ko yung nanay niya, bakit? Ano yung ano doon? Ano yung reason doon?
Saan nanggagaling yun?
Oo, kasi parang masama daw ate ugali. Ha? Dahil lang doon, papatayin ko? So siya ang
Kumbaga kailangan may depth yung ano. Oo, hindi lang yung basta papatay ka lang.
Oo, kasi parang ano nga, 'di ba ngayon ang nangyayari lalo na sa mga halimbawa sa mga serye sa TV, yung pinapahaba yung story, yung parang minsan parang oo.
<laughs> Mm. Minsan nawawala na lang saysay. Parang ano daw?
Yeah, yung sa kanya hindi. Ang gusto niyang mangyari, alam niya yung simula, alam niya kung ano yung mangyayari at the end sa character niya.
Mm. Mhm, mhm.
Sobrang galing talagang umarte ni Alex.
Mm.
As in, alam mo yung nanghihinayang ako na konti lang yung mga projects na nagagawa niya.
Kasi nga tinatanggihan.
Kasi tinatanggihan niya. So ngayon, ang challenge ngayon dyan sa mga filmmakers, scriptwriters, gumawa ng isang makabuluhan na storya.
Mhm.
Alam mo yung hindi lang yung ganito kababaw, yung papalalimin nila, tas yung maganda talaga yung storya. Yung hindi yung kumbaga yung alam mo na na ito na yung mangyayari. Kasi 'di ba yung usual na ano na plot ng mga Filipino movies, yung andyang mahirap, tapos na in love sa mayaman, ganyan, tapos inapi, yumaman, naghigante, di ba yung mga ganyan.
Mhm. Uh-huh. <chuckles> Oo. Mm.
Ibahin na, ibahin. Kumbaga dapat ano, bigyan nila ng depth yung story.
Oo.
Kasi if they want Alex to accept the role, they have to give something better than what they're offering.
Oo. Oo.
Kasi 'di ba, parang it's a question already na sa dami ng mga offers na binibigay sa kanya, lahat tinatanggihan niya, there must be something wrong.
Oo, yeah.
So, 'di ba, review whatever it is that you're presenting and make better whatever it is na ano, na gusto mong ibigay.
Mm. Yeah. Sa kanya.
Oo, kasi 'di ba, from there, malay mo, majackpatan mo na magustuhan niya, edi tatanggapin niya, 'di ba? At saka humanap ng ano, kapareha na, alam mo yung kasing galing niya.
Oo.
Marami naman talaga tayong mga male actors na magagaling.
Yeah.
Isa na dyan si John Lloyd Cruz. Hindi na natin kailangang ipaliwanag kung bakit kasi talagang magaling naman siya, no?
Oo. Mm.
Isa pa si Zanjoe Marudo. Ako ano ha, napanood ko siya in a few of the movies and nakita ko na wow, ang galing umarte nitong taong to.
Yeah.
Kaya lang hindi nabibigyan ng break.
Oo.
Alam mo yung laging supporting lang, yung hindi siya talaga, hindi siya nabibigyan talaga ng ano, eh makikita mo yung acting skills niya dun sa ano, dun sa, may, yes, may movie siya with,
Ay, oo nga, sabagay 'no? Mm. One More Try. Mm. Angel Locsin.
Angel Locsin and Dingdong Dantes and Angelica Panganiban.
Angelica.
Grabe yung ano niya doon, yung acting niya doon. As in, alam mo, doon ko siya unang napansin na, wow, this guy can act.
Oo.
Alam mo yung, and not just act, talagang alam mo yung ang galing niya kasi nadadala ka niya, yung emosyon, nadadala ka niya doon sa ano, yung nanonood ka lang pero ramdam na ramdam mo yung pinagdadaanan niya na, di ba, na kung nasasaktan siya, pati ikaw nasasaktan ka din ng pinapanood mo eh.
Oo. Kumbaga nangungusap.
Oo.
Oo, yung ano niya, yung mukha niya, yung mata niya.
Everything, everything, even without saying anything, alam mo yung makita mo lang yung mata, makita mo lang yung actions niya, talagang ano, naramdam mo na kung ano yung gusto niyang ipahiwatig sa ano, sa mga nanonood.
Oo. Mm. Oo.
Yun yung isa sa mga gusto ko kay Zanjoe Marudo.
Mhm.
Ikaw ba, napanood mo na siya in some of the movies?
Napanood ko yan sa ano, hindi movies eh. It's a series, yung sa VU.
Okay. Aha.
Parang ano yan, Asian Netflix yan eh.
Aha.
Yung silang dalawa ni Jodi Santa Maria.
Mm.
Isa rin yun sa napansin ko. Ang galing yung umarte nito ni ano, ni Zanjoe.
Mm. Etong anong to, eh, this was an adaptation from a Korean ano, 'di ba?
Oo, Korean.
Series. Yeah.
Oo, yung doctor.
Napanood ko yung ano, yung Korean version.
Korean. Yeah, I also, oo.
<laughs> Oo. Napanood ko, parang pandemic ko yun <laughs> napanood yung Korean version eh.
Mm. Oo.
Oo.
Ang nangyari sa akin, pinanood ko yung kila Zanjoe.
Aha.
Tapos, meron pala. Okay. Pinanood ko yung ano, Korean.
Aha.
And ang galing ah, ang galing talaga.
Magaling, di ba? Magaling. O, edi pag yun ang itinambal mo kay Alex, o, di ba?
Oo. Mm.
Win-win yun.
Oo.
As long as it's a good story.
Yes.
Hindi ba?
Mm.
Oh, so that's a challenge now for mga filmmakers out there and scriptwriters to actually do better on what you're doing para at least, di ba, makuha natin kasi sayang yung talento ni Alex.
Oo. Yeah. Mm. Mm.
Hindi na isho-showcase.
Kung titignan mo, no, kapag gagawa ka ng ano, ng story, kung ano ba, scriptwriter ka, dapat ano, pasok sa standard, 'di ba? Kung gusto mong kunin si Alex kasi talagang tumatabo din talaga sa takilya yung ano niyan eh, mga movies.
Mhm. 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 Oo, oo.
Oo.
Ano, mabenta talaga.
Mm.
Kasi naman she's proven herself.
Yeah.
Oo, it's not like, alam mo yun, yung maghaharimunan ka o na, ano, for nothing.
Mhm.
Ito kasi alam mo eh. Alam mo na ano talaga, pumapatok talaga sa takilya yung mga ano nito, mga pelikula nito.
Oo.
No matter how ano, how simple it is, yung mga indie films, hindi ba?
Mm. Oo, yeah.
Oo, ang galing, ang galing. Mm.
Talagang ano, binibigay niya talaga yung ano niya, lahat niya.
Oo.
Considering na hindi naman ganun kalaki yung ano sa kita sa ano indie eh, di ba?
Oo, pero I think ano eh, sa case ni Alex, it's not the money eh. 'Di ba? It's not the money.
No, she's really an actor talaga.
Oh, she's really an actor. Kumbaga, pag maganda yung project, irregardless, kahit barya lang ang ibayad sa kanya eh, di ba?
Mm. Yeah, willing siya.
Oo, willing siya talaga. At dahil sa kanya, ha, na-uplift niya ang ano, mga films, mga indie films. 'Di ba?
Oo.
Kasi parang right after the Kita Kita, 'di ba? Parang ang dami na namayagpag
Maraming nag-ano, oo, followed suit sa ano niya, sa ginawa.
indie films, ah.
Oo.
Oo, at saka ano, naging parameter yung ano niya for that na yung mga gumagawa ng indie films talagang binubuhos talaga yung kanilang oras, yung ano, ginugugol nila yung kung ano yung dapat nilang gawin para maging as good or even better dun sa ginawa ni Alessandra dun sa ano, kanyang indie film na Kita Kita, di ba?
Mm. Yeah.
Sino mag-aakala kasi 'di ba si Empoy, 'di ba?
Oo. Oo.
Tapos siya. Yung parang hindi mo aakalain ano na magki-click.
Oo.
Pero pinanood ko yun eh.
Oo.
Yung ano, Kita Kita.
Ako din, pinanood ko siya. And it's ano ha, it's a story na hindi lang siya yung story na parang natatawa ka lang.
Mm.
Ano siya, may aral, may mapupulot ka na there's hope.
Oo. Oo.
Na 'di ba yung kahit na sabihin mo na ikaw ay hindi nakakakita, hindi ka nabiyayaan ng paningin, meron ka pa ring mahahanap at mahahanap na tao na magmamahal sa'yo.
Mm. Oo.
Hindi ba?
So, siguro yun yung nagustuhan niya doon, ano?
I think, oo, yun yun.
Oo.
Mm.
May story siya.
Mm, mm.
Ayun. <laughs>
So kayo po, ano, napanood nyo na po ba yung ibang mga movies ni Alex? Ano pong masasabi ninyo?
Yeah.
Agree po ba kayo sa amin?
Oo, i-comment nyo po sa aming comment section and pag-usapan po natin. And that's all for today. Bye!